Hi ka-shoppers! For today's video, samahan nyo nga ako sa araw na to dahil may apat akong client na kukuha ng cellphone. So, okay na ako dito sa Celcom. Branch po sila ng Celcom na nasa loob ng Metro Mall. Ang maganda sa shop na to, may freebies sila na siya namang binibigay ko sa mga client ko. Yung iba pong nagpapautang, hindi po yan binibigay sa mga customer nila dahil ang usapan is cellphone lang naman daw yung kukunin. Kaya ako hindi ko naman ikakayaman yan, kaya binibigay ko sa mga client ko para naman maging happy sila. Ang bongga nga ng ating unang customer dahil yung napili niya ay Realme C75, 24 GB RAM at 256 GB yung kanyang storage, waterproof na to at yung kanyang battery ay 6,000 mAh at yung kanyang charger naman ay 45 watts. Ibig sabihin wala pang isang oras, puno na po yung battery agad. Yung rear camera or back camera nito ay 50 megapixel at yung front camera naman ay 8 megapixel. Malinaw po talaga ang camera ni Realme katulad ng cellphone ko. Ngayon i-check naman natin yung sound niya.
Ay, 400 volume.
Yes po.
Ito nga yung sinasabi ko sa inyong mabilis siya mag-charge dahil naka-SuperVOOC yung charger, kaya wala pang isang oras na pupuno agad. Yung sa akin kasi 33 watts, ito 45 watts. At yung next nating customer, ang binili niya naman ay Realme Note 60 naman. Ito ay naka 12 GB RAM at naka 128 GB yung storage at expandable pa ang memory card niyan. Water resistant din to mga boss. Ibig sabihin kapag nawisikan or naulanan, basta't hindi lang lublob na lublob, hindi po agad masisira yan. Iwasan nga lang kapag nabasa nyo na i-charge agad. Dapat i-blower nyo muna or patuyuin nyo muna para hindi masira. Yung back camera nito ay 32 megapixel at yung front camera naman ay 8 megapixel at yung chipset naman nito ay Unisoc T612 octa-core 1.8 GHz.
Kabulim na yan?
5,000 mAh ang battery nito at yung charger naman nito ay 10 watts, 1 hour and 30 minutes bago ma-full charge.
Pag minalas nga naman, may mga lalakarin pa ako, umulan na. Magbubuko shake muna tayo dito habang sumisilong tayo. Ito na yung ating buko juice, ang sarap. Sinuong na natin yung baha kasi marami pa akong lalakarin. Try natin pumunta dito kasi may kailangan akong ayusin.
At habang abala nga ako at may inaasikaso kami sa PSA dahil kumukuha kami ng negative certificate ng kapatid ko, may mabilis akong nakadil na customer. Walang mahabang seremonya. Nag-yes agad na kukuha siya ng Honor X7C 16 GB RAM to at 256 GB yung storage. Maangas to dahil drop in crash resistant to, meaning kahit mahulog siyang mag-isa hindi siya madudurog. Di tulad mo, nahulog lang ang loob mo sa kanya pero pinaasa ka lang naman. Eme lang. Water resistant din nga pala to. Yung back camera nito ay 108 8 megapixel at yung front camera naman ay 8 megapixel, kaya no wonder na malinaw yung camera nito. 6,000 mAh ang battery nito at 35 watts naman yung charger nito. Kaya mabilis din mag full charge. Yung pang-apat nating customer, hindi nasunod yung kanyang gusto dahil walang Tecno Spark 30C na ang price dapat niyan ay 4799, pero no choice siya kundi mag Infinix Smart 9, 3999 lang ang bili nito. At dahil black ang request ng customer ko at gold lang ang meron, kaya hindi ko na pinabuksan sa store. Sabi ko iuwi ko na lang dahil kung hindi niya kukunin, ibebenta ko na lang sa iba. Pero pagdating ko naman sa amin, nagustuhan naman ni customer yung kulay na to at dito ko na nga lang siya in-unbox. At dahil manipis nga yung free na case, sabi ko sa kanya mag-order na lang siya online yung case na may tempered glass na mura lang naman yun. At yung battery naman nito ay 5,000 mAh at yung kanyang charger naman ay 10 watts. Smooth din yung screen nito dahil ito po ay naka 120 Hz at yung size naman po ay 6.7 inch at IPS display po ito. Yung back camera nga pala nito ay 13 megapixel at yung front camera naman nito ay 8 megapixel with special features dahil hindi lahat meron ito. With flash po ito para kahit madilim, kita pa rin ang inyong mga ganda. Yun ay kung may ganda ka, pero kung mukha kang bisogo, wala tayong magagawa. Bigay ni Lord yan. Tanggapin mo na lang, charis lang. Dito nga tumisting pa kami ng camera. Ang linaw, di ba? Kahit affordable lang yung unit na to, maayos yung camera nito. At kung nagtataka ka kung bakit nagba-vibrate ang cellphone mo kada pindot mo, i-off mo lang yung haptic vibration. Yan po yung nagiging dahilan. At ngayon naman, i-expand natin yung RAM nito dahil yung default nito is 3 GB RAM lang. Kailangan natin siyang gawing 6 GB RAM. Punta lang tayo dito sa my phone at hanapin yung RAM at pindutin yung set virtual RAM. Ilagay natin sa 3 para ang maging total niya ay 6 GB RAM at mag-restart lang po siya. And I thank you.